One and two and three. I am Jellwin. This is zhariell. Mamimigay po tayo ng pakuswelong three hundred.
Ay! Mga nag-graduate tayo.
Ay, nag-graduate sila. Mga nasa listahan natin si Stephanie, si Kelly, si Nino, si Irish, si Chris. Si Krista ba?
Pumunta dun sa
Ay, wait. Si Nick Cairn. Sino ba? Sino pa ba? Sino pa ba?
Krista, oy.
Nagkakalimutan ako isa.
Si, si Jason, oy. Si Mau.
Lahat ng may galit sa akin ngayon, di ko bibigay three hundred niya. <laughs> Email lang. Nagbibigay pa rin natin mga pira nila.
Nag-rich. Nag-rich.
Na, nag-reach tayo ngayon, wag.
Ay, nagatato siya, oy.
Nag
Ay, nag- nagagastos mo na oy.
Ayan, nagagastos na tayo.
Wait, eh, chismis.
Sa, naga-today po, nag-aulan tayo ngayon. Oh. Dahil umuulan, paano tayo makakapunta doon? Kung wala tayong payong, yes!
Eh, di ba yun yung ano, yung ginagamit ng mga nagbebenta dito?
Oh, nag sa tindahan to.
Pride month pala nun.
Yeah, kinuha, kinuha ko siya doon sa mga tindahan.
Pride month.
Kabaklaan siya, kunin natin.
Ah, meron ba nag, nagagayong giveaway?
Nag-rainbow siya eh. GiVEAWAY? Anong title? Wish ko lang! Hindi ba? Eh, anong, anong magandang title?
Gi- giveaway.
GiVEAWAY? GiVEAWAY!
Giving away.
Natigti three hundred tayo.
Giving. Nagalagay ang umbrella. Hey, giveaway.
Eh, ang laki oh.
Ang ano, na, nagkabasa.
Pinasukan ng tubig. Pinasukan ng tubig. <laughs> Gano'n mag-video tayo, ang wobbly. Wobbly. <laughs> Asan daw yung kay Nicole?
Yan lang yung barya ko eh.
Sige lang. Wow! So yun na nga. Nagakuha kami ng pira sa ibang tindahan kasi wala silang one hundred. Pero ayun, nagkakita kami ng isang tao. Eto siya. two thousand! three thousand!
Thank you.
Yes!
Shoutout po kay Patricia Bondoc. Huwag ka na po mag-R C C O H A U. All po ka na lang.
H A U na siya, B.
Yung nagbigay po si Ate Nicole.
Thank you, Ate Nicole. I love you very much. Umuwi ka na, please.
You're welcome.
Pay payong check.
Uy, ano, lesbian yung, ano niya, umbrella.
Nagawala!
Payong.
Ay, may tigong one hundred siya sa one K. Ay!
Nagayaman siya, uy.
Nagayaman naman pala itong batang.
one, two, three, four, five, seven.
Ka-vlog kayo?
Oh, yung three hundred niya, sakto.
Ay. Oo, sakto. Ah! Ah! Pwede na natin
Thank you.
Thank you!
pamigay!
Thank you.
<laughs> Guys!
Sama ka ninyo.
Sarang.
Uh, bye!
Thank you!
Kung si John nagkware, di may three hundred sa...
Next stop, Sinigay.
Next up, si Nick Cairn.
Kasi,
Si Nick Cairn! Tapos si Kelly.
let's go!
Wala si Jellwin, kami ay mamimigay ng wish ko lang.
Nakabasa, uy!
Nagamigay tayo ng pira! Ay! I know, right?
Naka-blur ang camera.
Akin yung two hundred, gusto ko yung green.
Sige.
Nagabigay tayo one thousand!
Oh my God, may naka-chat?
two thousand!
Magkabagong ligo siya, uy.
three thousand!
Thank you very much.
Yes! I know, right?
Shout out, shout out. Kanina pa pumigay.
Shout out, shout out.
Shout out po kay Jellwin.
Ay!
And kay...
Nagabigay yan ni Ate Nicole.
Hindi niya ako kilala, uy.
<laughs> Ala, hindi ka niya kilala.
Wait na kasi niya ako nakilala, uy. Naga, nagabawi mo yung
Asan na? <laughs> Nakimi lang. Nabigay yan ni Ate Nicole.
Thank you, Ate Nicole. Hindi ko naga-thank you sa akin.
Yes! Naga, naga dito.
The dog. Yun talaga, nakikita ko yung aso.
<laughs> Nagabigay na natin kay Kelly ang three.
Oo.
Natin is si Kelly.
Eh, pambabae, hindi na nga Bala mo.
Jesus ko, si Kelly na naman. Oh my God. Palangin na lang siya. Win, kami po ang wish ko lang.
Huwag ka na mag... Ay, huwag ka na magkapag reklamo.
Mamimigay po kami ng pera.
Ay!
Pin Pinasok.
Payong niyo.
So, kami nga po pala ay mamimigay ng sweldo!
Go to the light! Go to the light!
Go to the light. Wala na kami flashlight.
Go to the light.
Lobat na ako.
Ay, hindi, wag na. Marami silang barya.
Uy, wag yan. Naga one thousand! Ay! Naga, naga, naga two thousand! Sa'yo na lahat. <laughs> Naga, naga. Ako walang sweldo. Ay, post pala mo.
Naiyak siya! Naiyak siya! Naiyak siya.
Naiiyak si Kelly.
Na, naga,
Hindi ako naiiyak.
Kelly, yan anong naranasan?
naga,
Hmm.
Oh?
nga, thank you.
Nagabigay mo to kay Irish.
Ba't di naman? Eh, sige.
Ang layo ng bahay ni Irish.
Naga, thank you, Lord ka.
Eto kay Stephanie. Nagapunta natin yan si Wish ko lang.
Kay Ate Nicole, you're far from there. You're from far, far from here. No, I'm here. She's here. <laughs> May, ay, nagka, nagkapera, nagkapera yung anak niya, tita.
<laughs> Nagasabi, bigay po tayo. Yes.
For the first time.
Yes. Nagabagong nails na yan siya.
Kinupitan si Irish.
Pita naman.
Kinupitan si
Ano yung payong niyo? Bakit payong?
Ano, tita? Kinu...
Thank you po!
Taga-deliver ka.
Saan? Ng pera? Ng pira, oo, tita.
Pira. Nasa wish ko lang from
Ng pira. Yeah, wish ko kay Ate Nicole.
Na...
Nagabigay siya ng three hundred sa akin. Nagkulay green pa. Ang ganda.
Nag-favorite color. Uy, na-video yun.
Wala kami doon!
Naka-video yun, oy!
Sa'yo, Ate Nicole. Shut up.
Ah, nagapunta na kami kay Stephanie, ha? Two, three, go. Ah,
Nasty girl, nasty, I've been a nasty girl, nasty, I've been a nasty girl, nasty, I've been a nasty.
Dito na nga po pala nagtatapos ang ating video kasi si Stephanie hindi pa niya binigay ang video niya. Okay, bye. Kimmy!
Uh, three, two, one, go!
Step!
Step!
<laughs> Nag-ready ka na ba sa wish ko lang?
Oh, wait na, nag-blur.
Alam namin, fan ka ng wish ko lang. Naga...
Nagka-comment, nagka-comment ka ata sa video ni, ano, Jellwin, kaya nagkagawa ka, eh, ayan tuloy.
Yeah. Yeah. <laughs> Nagasabi namin kay...
Ba't ang laki ng payong mo?
Di ba?
Oh, di ba?
Malaki kasi puso namin.
Pride Month. Pride Month.
Yeah, kabadingan. O, mamimigay kami ng pira sa'yo. one thousand!
Ah. Uh,
two thousand! Last, last, last. three thousand!
oh, wait. Shout out daw, shout out.
Thank you, Ate Nicole, Museum Galayag.
Naga-shoutout ka. Yeah.
Thank you so much.
<laughs>
Yeah.
Ay, sila din.
Hindi, naga-Gcash siya.
Yun lang. Na, meron na yung Gcash.
Yeah. Mas maganda pag ano, drop off, di ba?
Nag-rain, oy.
Sabi sa inyo, mas maganda pag drop off.
Deliver.
<laughs> Delivery.
Happy birthday!
Abe.
Yung cellphone.
Who cellphone? Who cellphone niya?
Wait lang, nababasa ako.
Cellphone niya yan.